Ikaw ba ay hindi na kinakausap at hindi na pinapansin ng partner mo hanggang ngayon? At nagtaka ka na lang ba kung bakit ba siya nagkaganyan sa'yo? Gusto mo ba na ikaw ay maisipan niyang kontakin? At gusto mo rin ba na siya ay mababalisa sa kakaisip sa'yo? At nang sa ganon, maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo o ng mahal mo. Kaya ngayon ay gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga, ipikit mo lamang ang mga mata mo, mag-focus ka, mag-concentrate, at tawagin mo lamang ang kanyang pangalan ng 21 times. Pangalan at apelyido lamang niya po ang tatawagin niyo. At pagkatapos mo nang magawa itong ritual, dahan-dahan niyong buksan ang mga mata niyo. At paniguradong siya ay mababalisa sa kakaisip sa'yo. At ang ritual na ito, pwede mo ito gawin ngayon mismo bago ka matulog. Basta tawagin mo lamang ang kanyang pangalan at apelyido ng 21 times. At pagkatapos mong magawa itong ritual, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya, nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. Basta palagi lang talagang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.